Nandito tayo ngayon sa Alandasan, no? Ito na yung bago natin na channel kasi yung channel natin nasira, no? Guys, may bagong cellphone dito, kanino kaya to? So nakita lang namin to, ha. Ito. Sabi ng may-ari, <laughs> bahala na mawala yung cellphone, wag lang yung charger. Kaya, yan oh. Tingnan nyo guys, kaninong cellphone kaya to? Maganda pa naman to, Apple. <laughs> Apple oh, Apple. Ay, ay, ay. Kanino kaya to? Nakawin ka kaya to? <laughs> Bahala na mawala yung cellphone, wag lang yung charger. Sige, pakilagay po at saka nakawin ko na. <laughs> Dito lang kayo nakakita sa aming terminal na may charger. So lahat ng nalulubat ng mga cellphone, wag lang yung tao ha, <laughs> nalubat. Dito mag-charger sa aming barangay Sarmiento, Parang Maguindanao. Ito yung terminal namin na ang tagalan yung pasahero, tagtulok oras bago makalarga. Ayan o. Ito na yung bago kong channel dahil yung channel ko nasira. Na-hack. Mabuksan, bago ko mabuksan, 180 days. So, ang tagal. So, hindi pa natin alam kung ano mangyari sa atin nun. 180 days, kalahating buwan pa. So, hanggang dito na lang, no? Paki-share and like, comment kayo mga guys dahil may bago na tayong account ngayon. So, bye-bye!